Ikinasal na ang dating P B A player na si Sol Mercado at beauty queen na si Sandra Lemonon sa Bali, Indonesia. Ibinahagi ng Nice Print Photo ang mga larawan at video na kuha sa kasal. Inanunsyo ng Miss Universe Philippines twenty twenty candidate ang kanyang engagement sa kanyang boyfriend na si P B A player Sol Mercado sa kanyang Instagram noong March thirteen, twenty twenty-two. Ibinahagi ni Sandra ang blurred photo nila ni Sol na magkayakap habang nakafocus ang kamay ni Sandra na may suot na singsing. Saad niya sa caption, "Infinity emoji, with you at Sol Mercado, heart, fire emojis, I love you, sparkles emoji, eleven, three, twenty twenty-two, five p m Nagkomento naman si Sol sa post ni Sandra. Ayon sa basketballista, "Blessed to be able to do this journey alongside you, mi corazon, September twenty-nine, twenty twenty-one." Nang kinumpirma ni Sandra ang relasyon nila ni Sol sa pamamagitan din ng Instagram, nagpost siya ng series of sweet photos nila kung saan tinawag niyang My eight ang nobyo, na sumisimbolo sa infinity.